Maayong hapon guys. Nanubig naman tayo sa ating mga tanom, bisan og kuan. Tugnaw na guys, bisan nagyelo na sila pero kinahanglan gihapon tubigan para ano, dili mag-dry ang ilang punuan na guys oh. Akong tan-aw ning kuan guys ba, talong kay akong ako na ning panglimpyuhan diri guys, pero sayang hala. Hala guys. Sakto gyud ko guys, sayang siya. Ako man ning putlo ning talongan guys, pero na siya bunga guys oh. Ay. May bunga siya guys, natabunan sa mga dahon kasi daghan mga dahon. Oh diri guys oh, napagay guys oh, daghag bulak. Nali siya bunga. Oh na guys, napa guys. Hala. Kuha uno na siya guys oh. Nya guys. Napa din ha. Uy, daghan mga bunga. Napa guys. Daghang mga bunga nagpahipi day aning talong guys. Napa isa diri guys oh. Ay, ang cute niya guys oh. Daghan siya ano. Nay mga bunga oh na guys, napa guys oh. Bunga na guys oh, daghan pagbulak. Ay, di din ako niya nagplano mo kung ako ning put doon guys, pero ay napa guys. Ay, ang cute niya dito guys oh. Hala, ang talong, daghan pag mga bunga. Napa. Mabulak pa na siya oh. Hala, daghan siya bulak. Nagplano ko guys nga ako siyang putlon kay para malimpyuhan ako diri guys ba, kay butangan ako tugkuan, butangan ako ni siya kanang haluan ako ni siya kanang bagal man to sa alimango oy, gipalitan ko sa akong banag. Mura na siya gikuan guys, baka nang gigrind na nga ano. Mura gigaling nga kanang gidugmok nga mga bagal sa alimango nya, maayo man day na siya butang sa garden. Isa ka bucket guys. <laughs> Kasi nakasabaan ako kay wa. Ngano na pa man ni dinhi niya, nakalimot ko guys na dai to. So mo na nga nagplano ko nga ako ning ako nagplano ko nga ako ning kuanon ang talong pang ibto na nako ni guys bagawa sa balanghoy, pero ay na pa siya mga bunga. Ay di day na ako ni kuanon guys, di na ako ni siya ibton. Una pa diri oh. Una pa siya oh, mga bulak. Mintras guys nga di gyud ni mag-frost. Okay ra ni sila guys. Pero pag mag-frost may, pero layo pa man tong December guys. Uy, pero tugnaw naman good guys. Tugnaw na. Kaya ano, tan-awon lang nato. Nara guys, oh, daghan pa siya bulaklak.
Ay, di, di, di pa din ako ni siya pangputlon guys kay oh, gwapa pa siya og mga dahon kay sige lagi nako ginatubigan. Kay dry man gud ang kuan, basta tugnaw dry ang soil, kaya yun gumaganda sila. Hala, ako din ning kuanon guys. Ako ning makakuha na ko sa bunga. Ako na din ni padayonon. Padayonon nako ning talong. Kaya yun guys. Ang saya-saya may nagpahipi nga mga bunga kaya ako nang ni putlon. Okay guys, daghan kayong salamat guys. Thank you for watching. Bye!